Di, ano yung mga
Si Jimboy lang minahal ko ng gano'n eh.
May tama na.
Jimboy! Bakit mo?
Tama, may tama, tama.
Ganyan.
Hindi mo okay.
Ah,
Hindi ko makontento, di!
Uy,
Ano pa ba pagkukulang ko?
Ay, yan mo na mga
Kaya siyang ini.
Tigil na, May! Tigil na! Tigil eh. Si Bestie. Tigil na, tigil na, tigil na.
Tigilin mo nga yan, nakakainis.
Mahal, mahal, mahal na mahal ko si Jimboy, Bal!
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 Bal, ano ba yan? Para kang tanga. Tumigil ka na.
Tigil ka na.
Tigil na.
Mahal na mahal si Jimboy, ba?
Tigil na. Tigil na. Nainis na ako. Nainis na ako, ah.
Ba!
Buhusan mo tubig na mainit.
Mahal na mahal ko si Jimboy, Bal!
Tangina mo Jimboy, ah!
Bal, bakit yan hindi siya makontento, Bal?
Bal.
Ang dami niya kalandian sa Facebook, Bal!
Ano ba ginawa mo?
Bakit yan, Bal? Ginawa ko naman lahat, di ba? Bal! Ginawa ko naman lahat eh.
Tama, may.
May pagkukulang ba ako?
Wala, may alam namin yung wala kang pagkukulang dun eh. Alam namin yun eh.
Ganyan yan. Pag nalalasing ano yan. May pagkukulang ba ako? Ate Jay!
Ganyan ba yun?
Litsing pag-ibig.
Ginawa ko naman lahat eh.
Tana, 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 tana.
Patulogin mo na yung Bal.
Mahal na mahal ko si
Nak.
Matulog ka na. Mamaya na, mamaya na pagkatapos ko kuya maligo, ha?
Jimbo.
C C T V.
Wala si Jimboy.
O, alam namin yon at alam ni kuya yon.
Ate Jay!
Mahal na mahal ko si Jimboy.
Tana. Tigil na. Tigil na, tigil na. Tigil na, me!
Puntahin mo nga yung Jimboy na dito.
Tangine. Tigil na!
Punta ka na kaya, dali.
Puntahin mo yung Jimboy na dito.
<laughs> Papuntahin mo daw yung Jimboy dito.
Gagong puta!
Papuntahin mo yung Jimboy dito.
O, bubugbugin natin ang at na yan!
Dito dito. Puntahin, puntahin mo.
Sino ba Sino ba yung Jimboy na yon?
Babaero ka, gago! Tigil na.
Iya.
Lumabas ka yung Jimboy. Tawagin mo ngayon, Bes. Bes.
Tigil na, tigil na.
Bes, tawagin mo yung Jimboy, ah. Bugbugin mo yun, Bes, ah.
Bugbugin yung sarili niya.
Mamaya. Sabi ni Jimboy, sino ba Jimboy yun? Papuntahin mo nga dito, bugbugin natin.
Mahal na mahal ko si Jimboy eh.
Babalik sa kanya ang karma, may tanda mo yan. Di sa'yo. Tigil na.
Ano pa ba magkukulang ko?
Sino ba yun?
Wala!
Ang pagkukulang mo ay lecheng pag-ibig.
Pumapag-ibig.
Eh.
Ba, tigil na ba?
Te! Te!
Ginawa ko naman lahat, di ba?
Oo, ginawa.
Ano pa ba pagkukulang ko?
Paulit-ulit na ba?
Ano pa ba? Ba?
Bakit? Bakit na ganyan ka kagabi?
Tigil na, tigil.
Ako?
Ako?
Si Ate Jane ba nga iniiyakan?
Ako?
Ako iyakan.
Bakit yun ano? Hindi siya makontento. Ano ba ba ginawa ko? Ano ba ba magkukulang ko?
Yung mama mo, dalhin mo dito. Yun yung kulang mo.
Halos lahat ng pamilya ko kinakalaban ko para sa kanya.
Oo. Oo.
Oo! Oo! Ginagalit niya lang ako. Bakit? Ano ba ba pagkukulang ko?
Ay, nas kay Buboy. Ay, nas kay Buboy.
Ano ba ba magkukulang ko sa kanya?
Hindi, wag ka na dito. Uy, kakalinis na ni Ate Jane, bad.
Ginawa ko naman lahat.
Bigay mo na ngayon. Halika na.
Ginawa ko naman lahat eh.
Halika na. Higa ka na.
Kung ako ganyan,
Nasasaktan na ako
Oo, higa ka na.
Jane na.
ba?
Higa ka na dyan, ha?
Ba?
Oo, Bal.
Tigil na, me.
Bal, higa ka na, ha?
Diba, Ate Jane?
Tigil na. Tigil.
Lahat ng pakiusap ba ginawa ko na sa kanya ba? Ano pa ba pagkukulang ko, Bal?
Bal, tigil na. Bal.
Bal?
Hindi ka tatayo. Hindi ka tatayo.
Bal, ano pa ba ginawa ko, Bal?
Tigil.
Wala kang ginawa!
Tigil na. Wala kang pagkukulang. Wala. Wala.
Bakit yan, Bal? Di siya makontento, Bal?
Si Jimboy yung may pagkukulang.
Bal, ano pa ba ginawa ko?
Isa.
Mahal na mahal ko siya, Bal eh.
Isa. Isa pa.
Hindi ko kaya pagniwala siya, Bal.
Oo, hindi. Tigil na. Tigil.
Bal, mahal na mahal ko talaga si Jimboy, Bal.
Tigil. Oo, tigil na.
Mahal, mahal na mahal ko si Jimboy, Bal.
Tigil. Isa.
Mhm, mhm, mhm.
Tigil na.
Tumigil na.
Tigil na.
Mahal, mahal, mahal na mahal na mahal ko talaga si Jimboy.
Tigil.
Patayin niyo na si Jimboy dito para matigil na yan.
Bal, may pagkukulang ba ako, Bal?
Tigil na. Oo, sige na. Wala kang pagkukulang.
Bal, bakit ganun, Bal?
Ay, nagay si Alden!
Ba't mo ko niloko? Ba't di siya makontento, Bal?
Sa Alden ba, di makontento sa isa?
Bal, ginawa ko naman lahat, di ba, Bal?
Bal, oo na naman.
Itong main main daw muna.
Tumigil ka na ba?
Pakadrama mo, May!
Bal, niloko niya ako.
Ganito. Ganito.
Diyos lang yan, ma.
Ganito. Wait lang. Makinig ka. Tumigil ka.
Ba, Diyos lang yan.
Mamayang gabi. Mag-usap kayo.
Hindi, uminom na kayo. Inumin mo na yun.
Nang hindi ka lasing. Tigil. Huwag ka magsalita.
Bal, ginawa ko naman lahat, Bal, eh.
Oo, huwag ka magsalita.
Lahat ginawa ko, Bal.
Isa.
Mahal na mahal ko si Jimboy.
Mamaya, mamaya.
Lahat, kahit nasasaktan na ako,
Oo, ilalapit.
Tigil.
Bal. Kahit sobrang sakit na, Bal,
Akin yan, ah.
Tigil.
kinakaya ko.
May tumigil ka na nga.
Tigil. Tigil na.
Ano ba ba pagkukulang ko pa?
Tigil na. Isa. Hindi kita bibitawan.
Bal,
Hindi kita bibitawan.
Bal, ano ba ba pagkukulang ko?
Tigil na, May.
Matulog ka.
Pagod na ako pero ayoko sumuko, Bal.
Tigil na. Isa.
Bal, pagod na
Tigil na, May.
Bal.
pagod. Pagod na pagod na ako. Ayoko sumuko.
Ayoko na sumuko.
Bal,
Ano yan? Ayoko na sumuko.
tulungan niyo ako, Bal.
Bal, bakit? Tigil.
Tulungan
Ang gwapo mo, Alden. Darating na si Carboy, nakakahiya kay Ate Jane. Nakiusap lang tayo kay Ate Jane.
Bat, ano naman?
Ang ito eh.
Bat, wala naman ako.
Bakit? Totoo lang talaga ah. Babaero ka eh.
Eh, palibasa, wala syota mo.
Hindi ka makakatayo.
Eh.
Tumitigil.